Sa di inaasahang pangyayari ay nagkaroon nga ng konting initan dito sa laro namin. Wala kaming kamalay-malay dito na silent lang palang nagkakainitan na yung dalawa. Hindi rin namin alam kung bakit ganun yung nangyari at kung bakit nagkainitan sila.
Hindi at
At nung tinanong dito ng tropa ay nasiko daw siya kaya gumanti lang daw. So nangyari dito ay nagantihan lang sila.
so
Pero agad naman namin tong inawat at buti na lang napakalma namin yung dalawa at natuloy pa rin namin yung laro dito.
pero at
Paano nga ba nagsimula ang initan dito? Panoorin natin hanggang dulo. Kaya what's up, kamusta mga sir? Panibagong araw at panibagong papawis game na naman tayo.
syempre
Siyempre na-invite na naman tayo dito ng tropa para sa papawis game.
matagal dahil
Tagal-tagal din ako hindi nakapaglaro dahil nga sa injury at nagkalagnat pa ako. Kaya ngayon na lang ulit ako makakapaglaro.
kaya
So yun mga sir, bago nga pala dito mangyari yung initan, na-injury nga dito yung tropa.
ay
Ito rin talaga yung part na kinakatakutan ko.
ito
Yung maapakan mo yung paa ng sasabay sa'yo.
yung
Subukan nating slow-mo. Yun. Sa pool. Ang lala din talaga ng bagsak dahil nawala na rin siya ng balanse. Get well soon bro.
mag
Pagaling ka para makalaro ka na ulit. Pero respect pa rin, sports pa rin talaga yung pinakita nila dito.
pero
So dito na nga tayo sa nagkainitan na tropa.
so
Kung paano nga ba nagsimula yung initan nila.
pa
Nakita natin dito na parang natulak si Sir. Kasi parang nakita ko rin talaga na nasa labas na ng linya.
Sir.
Kakampi ko rin kasi talaga siya.
Siya.
Tapos binabantayan pa rin niya kahit nasa labas na ng linya.
Niya.
Parang alam mo yun, parang trap para ma-turn over siya. Kasi minsan ginagawa rin talaga natin yon na diskarte, no? Para ma-turn over yung kalaban.
Pa. Tan.
Talagang tinatrap natin siya hanggang sa maging manipis na yung dadaanan niya. At minsan eh nakakagawa pa nga tayo dito ng konting tulak, no, para magulangan yung kalaban.
At.
Pero yun nga, no, hindi naging maganda yung dating sa kanya nung ano, uh, depensa.
Pero. Sa.
Pero naririnig namin dito na nagkakaroon na ng siko kanina pa daw, ganto ganyan. Pero yun, hindi natin alam kung saan nga bang part sila nagkainitan.
Pero.
Doon nga ba sa sinasabi nila na nagkakasikuhan sila o yung dito sa pagtulak.
Tan. O.
Pero kahit ganun pa man, eh, naging okay pa rin naman yung laro.
Pero no.
Respect pa rin sa mga tropa. Hindi rin kasi talaga maiiwasan yan, no, na magkainitan sa laro.
Pa. Taro.
Talagang nasa sa atin na yun, no, kung paano natin makokontrol yung galit natin. Pero para sa akin, no, kung talagang player tayo, hindi na natin paiiralin yung init ng ulo.
Tin. Ulo.
Umiwas na lang tayo sa away at gulo at habaan na lang din natin yung pasensya para hindi na mangyari yung mga ganitong sitwasyon.
Yun.
Nagkainitan, pero after game, sports pa rin.
N.
Peace at manghingi ng sorry sa isa't isa. So yun lang mga sir, maraming salamat.
Isa.
Nice game sa atin lahat. At syempre, abangan nyo na lang yung mga highlights nyo.
At.
Idadrop natin yan dito. Yun lang mga sir, maraming salamat.
To.
God bless.